Ito po ang aking ulam. Yummy, yummy. Meron kasing leftover na tofu sa fridge. Tapos ito, chili, yung mahaba, yung pandinuguan. Tapos yung leftover din na giniling kahapon. Yan. Sabi ko, lutuin ko na siya para hindi masira. Mukhang masarap to. Para lang siya. Yeah.
Kain tayo guys, magmukbang tayo. Itong aking pananghalian. Spicy tofu with pork. Minced pork. Mm, very good. Tapos sinahod ko yung kain yung kanina. Kain po. Hindi na kasi ako sumama sa restaurant. Ang dami kong ginagawa, nagpapalit ako ng cover ng bed. Ay, may tira ako mga pagkain kahapon, yun lang naluto ko. Mm. Tubig lang ako. Hindi siya masyadong maanghang. Pero ang sarap niya. Matamis na maanghang. Itong chili, ito na yung mahaba.
Mm. Sarap. Kain kayo. First time ko niluto sa tofu. Na nilagyan ko ng ch- chili pepper. Sarap siya. Hindi ko kasi inalis yung buto. Gusto ko yung maanghang. Kaya lang hindi siya masyado maanghang. Mm. Tapos egg. Mm. Mm. Mga leftover lang to sa fridge namin. Yun kasing giniling na karne, ilang araw na sa rep. Hindi ko naluto-luto kasi wala akong sinaamo, hindi nagdi-dinner dito. So kahapon naisip ko, ibabalik ko sa rep, sa freezer. Masis, maano na, sisira na siya kasi galing na siya sa freezer, nilabas ko sa fridge. Tapos masama naman ibalik na ulit sa freezer. So nag-ano ako ng bawang, tapos ginisa ko na siya. Tapos nilagay ko ulit sa ano, sa rep. Ngayon, nilahok-lahok ko na lang dyan. Para hindi siya nasasayang. Okay naman. Dadali akong kain kasi mabalik na yun sila. Hindi pa ako nakapaglinis sa, ano, sa living room. Dapat nilagyan ko na isang maliit na sili yung maanghang. Para solve yung anghang. Kasi gusto ko yung maanghang talaga. Binili ko kasi itong chili ito sa ano, sa market. Tatlo, tatlong green, tatlong red, twenty dollars. Hindi pala, ten dollars pa. Maganda siya pampakulay sa mga ginigisa-gisang luto. Pero yung isa hinog na eh. Nahinog na yung green. Nagyayelo na siya. Mm. Hirap kumain pag meron ka pang gagawin. Kailangan mo magdali-dali.
Dapat dahil pala mantika ko dito. Day off na naman bukas, Sunday. Naggastos na naman. one hundred dollars kulang sa pagkain. Tubig lang ako. Pero may juice pala sa fridge. Ano? Kuha ang konti. Kaya amo tong lalaki. Pero pwede ko naman inom. Pag namiss ko na naman, kumain ng tuyo. Ay, thank you po. Nakaraos na ng tanghalian. Ang daming oil, oh. Nakalimutan ko yung palang giniling. Ano na yan? Nagisa ko na kahapon sa bawang at rekado. Mm. Thank you guys for watching my video. Kailangan ko na kasi magbilis-bilis kasi may gagawin pa ako. Nakapag ano lang ako, nakapag-video lang ako kasi walang tao dito, ako lang mag-isa. Kaya bye-bye guys. Thank you for watching my YouTube channel and my video and my YouTube. Thank you. Bye-bye.